Hello mga mare, mga pare, ito po ang Angel ng Isla. Dito tayo sa Islarestaurant. Samahan niyo ako for today para makahanap tayo ng mare at pare ngayong Thanksgiving. Tara! Hello po! <laughs> Kumusta po kayo? Happy Thanksgiving!
Happy Thanksgiving po sa lahat.
Yeah, happy Thanksgiving!
Happy Thanksgiving!
Yeah. Ano pong pangalan natin?
Pangalan ko po MelMagtoto from San Jose, California.
Okay, at ang kanyang may bahay po na si
Yes, MyeMagtoto from San Jose.
Mel and Mai.
And my, yeah,
My
Naman, M&M.
M&M. Sweet eh.
Oh, <laughs> wow. Napaka-sweet naman. M&M. Ayun. Dito po sa Isla, meron po ba tayong sineselebrate ngayong araw na ito?
Ngayon? Wala naman, pero lagi kami pumupunta dito kapag may mga birthday party o kaya sometimes Thanksgiving, gano'n, or Christmas. Pero ngayon, just a family day for the family. Yeah, so, yeah, mga anak ko.
Wow, it's a family day. Oh. Nakikita ko meron tayong mga in order na sabaw dahil malamig eh meron tayong yes.
Oh, malamig, masama. Masarap talaga yan.
Sinigang na baka.
Yeah.
Oh.
Sinigang na baka.
Just finished our sisig and we have the ginataang crispy pork.
Binagoongan sa gata.
Binagoonang, yes.
Dahil po kayo ang bida dito, so nais po kayong mag-greet na say hi sa mga...
Hi po.
Hi everyone.
Babatiin ko lang po ang mother ko, si Feli Salas, na nasa Olongapo. Happy birthday, ma. We love you and we miss you. Nandito ang mga apo mo. Sineselebrate na namin ang birthday mo here.
Birthday mo dito sa US.
Oh, wow.
Okay, hi Ma, happy birthday. We celebrate your birthday here in Isla, Newark. Thank you.
Happy birthday, Lola Feli!
Happy birthday, Lola Feli! As you can see, we're celebrating.
Forever young, di ba? <laughs>
So dito po sa Isla, meron po tayo this whole month of December na Pasko. So pag naka-anim na bisita po tayo, may stamp po ang ating card na parang pinaka-passport nyo po. At ang pang-anim na bisita, meron po kayong ma-avail na $100 na gift certificate. Yun. So nakikita ko rin po na meron po tayong dessert na halo-halo.
Halo.
Yun, paborito.
Halo, halo po.
Ano pong masasabi niyo po sa serbisyo ng Islarestaurant?
Very good talaga. Maganda talaga ang serbisyo rito sa Isla. Dumadalaw pa kami from San Jose going to Newark just to eat here. Ganon kasarap dito.
And also in we also go in San Bruno, yes, San Bruno, yes. Before, now we have Newark, then
So dahil Thanksgiving po mga mare, mga pare, pasasalamat ang Thanksgiving, nais po naming ipahatid sa inyo ang ating, ito po ang ating bill na $101.70. Sagot na po ng Isla ito bilang pasasalamat po sa inyo.
Wow. Wow. Thank you very much po. Thank you very much.
Thank you very much, Isla.
Marami pong salamat.
Thank you po. Thank you.
<laughs> Opo.
You are highly recommended to everybody.
Yo, marami pong salamat. So kung di po dahil sa inyo, eh, wala po kami dito. And we want to thank you po.
Thank you. Thank you po.
Ayan.
Thank you.
So iniimbitahan ko po kayo mga mare, mga pare, i-celebrate na po natin dito sa holiday dito sa Isla Restaurant, sa Newark location at sa San Bruno location. Dito po sa 5720 Mowry School Road, Newark, California at sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California. MyIslaRestaurant.com. So hanggang sa muli po, sabay-sabay po nating sasabihin, Abe Manyaman Keni! Happy Thanksgiving!